Inamin ng aktres na si Maris Racal, na kilala sa kanyang papel sa pelikulang Incognito, ang mga pagkakamali na kanyang nagawa kaugnay sa kontrobersya na kinasangkutan nila ng kanyang ka-love team na si Anthony Jennings. Sa isang eksklusibong panayam na isinagawa ng ABS-CBN News, binigyan ni Maris ng paliwanag ang mga nangyari at humingi ng tawad sa publiko ukol sa insidente. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Maris, "Today I will take the accountability for everything. Nagkamali ako and I want to say sorry for everything that I have done," na nagpapakita ng kanyang pagkakaroon ng malalim na pagninilay at pagiging tapat sa mga pagkakamali na nagawa niya. Ang kanyang mga salitang ito ay isang malakas na pahayag ng pananagutan sa mga nangyari at nagsisilbing pag-amin sa mga pagkakamaling nagdulot ng mga isyu sa kanyang buhay. Inilahad ni Maris na ang lahat ng ito ay nagsimula noong Hunyo ng 2024, isang panahon na ayon sa kanya ay isa sa mga pinakamadilim na bahagi ng kanyang buhay. Ayon sa aktres, naramdaman niya ang kalungkutan at ang pangangailangan ng atensyon, isang uri ng atensyon na natamo niya mula kay Anthony. Aniya, "I was lonely and I was getting attention from Anthony. The kind of attention that I needed." Ang pagkakaroon ng emosyonal na pangangailangan at ang pagkakaroon ng pansin mula sa isang tao ay isa sa mga naging sanhi ng kanyang pagkakamali. Dagdag pa ni Maris, habang nadarama niyang lumalaki ang atensyon na nararamdaman niya mula kay Anthony, nadala siya sa kanyang mga nararamdaman at hindi na kontrolado ang kanyang mga aksyon. Ayon sa kanya, "When I sensed that there was growing attention between Anthony and I, nadala ako sa emotions ko. And I knew it was wrong." Ipinakita ng aktres na kahit siya ay nadala ng mga emosyon, batid niya sa kanyang sarili na mali ang kanyang mga naging hakbang, ngunit ang damdamin at sitwasyon ay naging mahirap na kontrahin. Hindi nagtagal, si Maris ay nagdesisyon na ipagtapat ang lahat ng kanyang nararamdaman at nangyari sa kanyang ex-boyfriend na si Rico Blanco. Ibinunyag niya, "I told my ex everything and I admitted things to him. And then we broke up," na nagpatibay sa kanyang desisyon na linawin ang lahat ng kanyang ginawa. Ang pagkakaroon ng tapat na pag-uusap at pagpapahayag ng mga pagkakamali kay Rico ay nagbunga ng kanilang paghihiwalay, na nagpatuloy pa sa mga susunod na kaganapan sa kanyang buhay. Sa kabila ng mga negatibong reaksyon at kontrobersya na lumitaw mula sa insidenteng ito, ipinakita ni Maris ang kanyang kahandaan na tanggapin ang mga resulta ng kanyang mga aksyon at magsimula muli. Sa mga salitang iyon, ipinapakita ng aktres ang kanyang pagiging handang magbago at magtama ng mga pagkakamali, na hindi lang para sa kanyang sariling kapakanan, kundi pati na rin sa mga taong apektado ng kanyang mga desisyon.
Ang mga hakbang na ito ay nagbigay daan sa kanya upang matutunan ang mga mahahalagang leksyon tungkol sa pagiging tapat at pagiging accountable sa kanyang mga desisyon at aksyon. Sa mga susunod na linggo, inaasahan ng publiko ang mga susunod na hakbang ni Maris at kung paano siya magpapatuloy sa pagharap sa mga isyong ito. Ang pagsasapubliko ng kanyang mga nararamdaman at pagkakamali ay nagsilbing aral hindi lamang para kay Maris kundi pati na rin sa mga tao sa paligid niya. Ang kanyang transparency at willingness to own up sa kanyang mga pagkakamali ay patunay ng kanyang maturity at pagtanggap sa mga hamon ng buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?